Hello kakabsat! Kumusta kayong lahat? Eto, magsalin tayo ng halaman at hahatiin natin sa dalawa yung isang halaman. Kailangan ay dahan-dahanin ang paghati. Kailangan ay buo yung mga ugat. Ayan, walang nahiwalay na ugat, kaya buo pa rin sila parehas. Na-mix ko na din yung garden soil with topsoil. Sobrang nag-i-enjoy talaga akong magtanim. Ayan, para akong naglalaro lang. And for the meantime, nakaka-relax. Ayan, itatanim na natin sa paso. Ay siya nga pala, nabili ko nga pala itong halaman sa Patrick Base. Meron din akong linalagay na dahon ng oak tree sa ilalim niya, konting-konti lang. Ito naman yung pangalawang paso, pangalawang halaman. Itong paso na to, wala siyang butas, kaya binubutasan ko muna silang lahat. Pag medyo malilim na sa ilalim ng puno ng mangga, ito yung ginagawa ko. Nagtatanim na ako niyan. Ayan, naging dalawang halaman na yung isa kong halaman kanina. Thank you for watching.